Noong nakaraang administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, mahigpit ang kanyang bilin sa pambansang pulisya na gawin ang trabaho at ibigay sa taong bayan ang isang ligtas, maayos at payapang bansa. Ang pangako noon ni dating Pangulong Duterte sa mga Pilipino na ligtas makapaglakad sa gabi ay natupad at naramdaman ng bawat mamamayan dahil sa kooperasyon at serbisyo ng kapulisan. Dahil dito, bumalik ang tiwala at respeto ng taong bayan sa kapulisan. Ngunit sa pagpasok ng Marcos administration ay biglang nagbago ang Philippine National Police or P N P sa pamumuno ni Rommel Marbil. Ito'y matapos ang ginawang karumal-dumal na pagsalakay na naka-full battle gear ng mga P N P S A F at P N P C I D G sa mga religious compound ng Kingdom of Jesus Christ o K O J C. Ang nasabing iligal na pag-atake ay nasaksihan ng milyon-milyong Pilipino dahil sa ginawang pang-aabuso at pambabastos ng P N P sa mga K O J C members. Maraming Pilipino ang nagalit sa kanila. Ngunit imbis na itama ang kanilang mali, hindi pa rin nagising sa katotohanan ng kapulisan. Bagkus, dinagdagan pa nila ang kanilang patong-patong na kasalanan sa ilalim pa rin ng liderato ni Rommel Marbil. Sa pagkakataon na ito, tinarget naman nila sa kanilang pang-aabuso ang pangalawa sa pinakamataas na lider ng bansa. Walang iba kundi si Vice President Sara Duterte. Binawasan kasi ni Marbil ang security ng Vice Presidente at tinanggal ang kanyang mga matatapat at matagal ng security sa kanyang pamilya, bagay na pinalagan ng ilan sa ating mga kababayan dahil maaring malagay sa panganib ang buhay ng pangalawang pangulo. Para sa dating kadre at intelligence officer ng C P P N P A N D F na si Jeffrey K. Eric Celis, hindi ginagampanan ni Marbil ang kanyang trabaho sa P N P dahil nagagamit na ito sa politika.
Marbil is not promoting the highest professional standard for the Philippine National Police as a professional law enforcement organization. Marbil is promoting patronage politics, transactional politics, like an armed goons na hindi dapat ginagawa sa P N P.
Para sa kanya, naaawa siya sa mga matitinong pulis na nadadamay sa kabulastugan na ginagawa ni Marbil.
Kawawa ang mga uh, matat- mat- matutuwid at matitino na mga opisyal ng P N P na nadadamay dito sa unprofessionalism, unethical conduct na ginagawa ng G P N P na ito.
Para naman sa dating tagapagsalita ng N T F L C A C na si Doctor Lorraine Badoy, si Marbil ang dahilan kung bakit kinamumuhian na ngayon ng mga Pilipino ang P N P.
So, makikita mo na itong Marbil na ito ang rason kung bakit maraming tao ngayon kinamumuhian at nawawala ang tiwala sa P N P.
Kaugnay nito, sinabi ng isang geopolitical analyst na si Herman Ka Mentong Laurel na ang pagbaba ng trust ratings ng mga pulis ay bunga ng liderato ni Bongbong Marcos Junior
It's all part of the incompetence ng administrasyon po ni Bongbong Marcos at uh, yung mga prioridad na hindi po natin maintindihan. Uh, and uh, so, Napakalungkot po that this is happening.
Walang hustisya naman kung ituring ng dating presidential consultant na si Jose Alejandrino ang ginagawa ngayon ng administrasyon ni Bongbong Marcos. Anya, wala nang tiwala ang taong bayan sa gobyerno dahil sa pinaggagawa nitong pang-aabuso sa kapangyarihan.
There is so much injustice being done by this government. That is why the trust rating of Bongbong Marcos has fallen and will continue to fall, because they no longer believe in this government.
Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, Almar Forzuelo, S M N I News.
Chill lang si Davao City First District Representative Paolo Duterte sa panibagong hirit sa kanya ni dating Senador Antonio Trillanes. Kasong drug smuggling at graft ang inihain ni Trillanes sa Department of Justice laban kina Congressman Duterte at iba pang mga akusado. Kabilang dyan si Attorney Mans Carpio na asawa ni Vice President Sara Duterte at dating Customs Chief Nicanor Faeldon at iba pang mga personalidad. Bintang ni Trillanes na numero unong kritiko ng pamilya Duterte, sangkot umano sa pagpapapasok ng shabu ang mga akusado noong May twenty seventeen na may halagang six point four billion pesos. Pero imbis na pumatol, welcome development raw para kay Cong Pulong ang kaso. Sa kanyang statement ngayong araw, July thirty-one, sinabi niyang mainam na pag-usapan ang isyu sa korte. Di tulad ng hilig gawin ni Trillanes na panay dakdak o banat sa social media laban sa mga Duterte. Tinawag naman ng kongresista si Trillanes na trililing at sundalong kanin. Para sa dating presidential son, walang batayan ang mga bintang ng dating senador. At tahasang panloloko sa publiko ang mga gawa-gawang kaso nito. Tinawag rin ng kongresista na trial by publicity ang ginagawa ni Trillanes sa kanya at sa kanyang pamilya. Sangayon naman si dating Davao City Councilor Danny Dayanghirang sa komento ng Batang Duterte. Lalo't bahagi sila ng core group noon ni V P Sara sa panahon ng kampanya ng twenty twenty-two elections. Para kay Dayanghirang, dismayado ang mga taga-Davao sa sinasapit ngayon ng pamilya Duterte, ang pamilyang naging instrumento ng pagbabago at pag-unlad sa Davao.
Oo, oh, definitely. Definitely. Ah, kaya kahit paano may mga pocket of ah, resistance pa rin, ano? Ah, kahit ah, ah, may mga rallies na nangyayari, pero karamihan, alam mo, iba dyan umiiyak na eh. Ah, hindi namin, hindi natin akalain na ganito.